Eto, kamatis naman, sinubukan natin magtanim ngayon. Kasi titingnan natin kung akma ba siya dun sa lupa ng dito, kung okay siya. Kung and so far okay naman siya kasi ang dami niyang bulaklak oh. And bunga, nag-start na rin siyang bumunga. So, yan oh. Mga ilang weeks, ayun oh, sa ilalim ang daming bunga. Hindi na kami bibili ng kamatis. And alam naman natin ngayon na sobrang mahal ng kamatis. So, halos lahat ng puno niya namumunga na siya. Tapos, ang dami niyang bulaklak. So, okay siya. Para dito sa lupa na to. So, ayun oh. Ito. Tapos, yung dami-dami niyang bulaklak and bunga. Tinali na namin siya para hindi siya malaglag sa lupa. Malinis siya tingnan. And sa sili, eto siya, siling labuyo. Maliit pa lang siya, pero nag-start na rin siya mamunga. So, healthy yung soil. Pati sa patola, oh. Kukunti pa lang yung dahon niyan. Nag-start pa lang, pero nagsimula na siyang mamunga. <laughs> Ang daming bunga sa ibabaw. So, yan yung patola. Mga ilang weeks din na may harvest na kami. You know. Dami. Maliit pa lang yung ano niya. So, ngayon nag-experiment pa lang kami kung ano yung gulay na ang dami akma para dito sa mga sa lupa dito. So, yan oh. Ang dami niyang bunga. Taas. Start na rin. Yung ano lang, papaya. Mukhang hindi kasi naninilaw. Pero may tinanim kami dun sa unahan na try namin yung dwarf papaya. Eto ang palaya.
So, yung pipino namin, akala ko walang mabubuhay. <laughs> May dalawang nakasurvive. Pero, yan siya, nag-start na siya mamunga. Ewan ko lang kung makakasurvive talaga siya. So, sa ngayon, okay ang patola and kamatis, sili. Magdadagdag kami ng siling labuyo para may consumption kami. Ito kasi namatay eh. Nilipat lang namin to eh. Mukha namang nag, ano siya, bumubung, nagkakasurvive po konti-konti.